Hello guys, nakarating ako dito sa paghahanap ng ah, oo. Ay, ano. Ayan. Naghahanap ako ng ah, nilip, lumipat kasi yung PAGCOR dati na sa Mabini, so dito na malayo na ang pinaglipatan nila. So hinahanap ko ngayon dahil magpasa ako ng medical assistance. Sana naman ay tumatanggap na sila para sa aking pasyenteng dialysis. So yan, napadpad ako dito, ang layo. Layo pala nito live. Ano yun, sa tawid pala. Oh, paano ako makatawid ngayon? Ayun, doon pala sa tawid yun siya. Ang layo ng pinaglipatan nila. Dito na to sa, saan to? Sa Roxas Boulevard, malapit na to sa uh, yung pinagpuntahan namin sa, saan ba yung lugar? Nakalimutan ko na rin. <laughs> So, ganun lang guys. So, sobrang, sobrang napagod ako sa paghahanap nito. Kanina pa ako biyahe, biyahe, biyahe. Yan. So, itong, itong lugar na to ay na puntahan ko na ng wala sa oras. Mm. Di ba ang layo ng aking narating? Hindi ko alam kung paano ako makatawid dito kasi parang wala namang tawiran. So, hanapin pa rin natin hanggang sa matagpuan natin ang lugar na uh, hinahanap. Grabe talaga. Sobrang pahirap. Pero okay lang. Laban. Laban, Inday. Laban, Inday. <laughs> Hanggat kaya ng tuhod, sige. Laban. So, ganyan kahirap guys ang ano, manghingi ng tulong sa gobyerno. Tiyagaan lang. Kung may tiyaga, may nilaga. Kung wala, di wala. So, hanggang dito lang muna guys at hahanapin ko kung saan ako tatawid. Sabi ng guard, sa dulo daw ng ano, building na ito. Dulong-dulo. So, medyo delikado ang tawiran. So, bahala na. Sige guys, bye! Mm, and God bless.